Kaya po sa probinsya namin matalab.
Matalab. Matalab ang kutsilyo. Oh my God, I need a friend.
<laughs> Hindi, try.
Hello mga kadilag! Welcome back to my YouTube channel! For today's vlog, dahil wala kaming pasok, mamamasyal kami nila Kosa. Harap na!
Dahil medyo napagod kami mga kadilag ni Kosa, dumaan muna kami dito sa isa naming kaibigan, si Mara. Friend, tingin naman dyan! <laughs> Iya, famous char. Yan, ganda ng irrigation. Dito po kami sa kanilang bahay. Oops, nagniningning ang aking mga mata. <laughs> Tita, baka naman. Tita Miriam.
A few moments later.
Dahil wala po si Tita Miriam. Mara, gawin niya. Palitan mo na lang yan ng buwan ng lata. <laughs> Oh my guys!
何？お前はもう死んでいる。
A little longer than a few minutes later.
Yeah. Hindi na nakakapit. Yun, kumapit na! Kosa, kumapit na siya! Ay, pinaasa. Pinaasa. Biglang bumitaw, Kosa. Alam mo yun, parang kumapit kasi bigla na lang bumitaw.
Mga kadilag, makikita po natin ang malalaki at mga hinog na kalamansi galing sa puno ni na Boss Mara. Bida ang saya.
Gagawa tayo ng kalamansi. Fresh. Fresh from Mara's Hacienda. Wala. Ay ko. Matalab. Matalab.
Kaya sa probinsya namin matalab.
Matalab ang kutsilyo. Oh my God, I need a friend.
Run.
Ay, okay na friend. Okay na. Fruit Ninja. Joke lang po yun. Mahal na mahal ko po yung aking mga kaibigan na ano. Cute. Chilio. Yan. Magpiga ka sa baso. Mga isa o dalawang kalamansi. Dahil malalaki ang kalamansi ni na Boss Mara.
Ba't ilabas ng tubig?
Isa pa. Isa pa.
Ang pabuti nangyari ko.
Grabe mga sarap naman ito. Napaka-juicy. Kasi lalagyan na po natin ng tubig. <laughs>
May mapakuli.
Napapuno. Dan, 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 dalan, dan.
Ginagawa mo.
Lasap na lasap, sarap ng real Nesfruta. Huh? Ang pamumuhay dito sa amin ay napakasarap. Dahil lahat ng pagkain, fresh at healthy.
Ay, pakita mo yun. Mamaya. Iya, magawa na ako. Puro ko to.
Isa pa, isa pa. Salamat.
Mga kadilag, narito po tayo sa Purok Lawis, Barangay Minahan Norte. Ayan, nakikita natin ang malinis na tubig. Ito ay tinatawag dito sa aming sapa or ayan. Ang sapang iyan ay umaagos patungo sa Agos River ng General Nakar, Quezon.
2 hours later.
Nagutom po sila, nagutom ang aking mga friend. Narito po kami sa Lumihan. Lomi, lomi kayo dyan, mga kadilag.
Kasama ko si Kosa, walang nawawala. Shout out po kala Kuya EK Villanueva Vlog, Papa D TV, William Manzano Vlog Official, and sa aking mga kaibigan sa Metro Manila and General Nakar, Quezon. Stay safe, guys. Thank you.